Tingin niya, ba't may dala kang pana? May nahuli ka.
Wala.
Galing pa kayo ng bundok.
Oo, galing sa bundok.
Tingin niya, tabi mo dito sa lilim.
Ano ba? Meron.
Ay, ayun. Puso ng saging. Ube, ube violet to. Violet, ayun, may dala, ano yung dala niya? Palay.
Palay. Palay ko.
Kailan kayo nanguha? Ilang araw kayo sa bundok? Ha?
Dalawang araw.
Dalawang araw. Ano yung ube?
Ubi ito.
Tingin yung ube, tanggalin mo na yung ube.
Meron ka ba? Meron ka ba? Meron ka.
Timbangin nyo nga.
Timbangan.
Malapit na ang Christmas party natin.
Oo.
Para sa mga katutubo po ay meron tayong Christmas party. Kasama pa yung anak mo. Ilang araw kayo doon?
Dalawang araw po.
Dalawang araw. Bigyan mo tinapay ito mga ta.
Oo, tinapay ko, tinapay. Mga ko, tinapay.
Tingin niya, tingin niya. Yung ube mo, tingin. Buksan mo nga. Ikaw na magbukas.
Oo.
Ayan, ganyan po sila. Ang style nila, umahon sa bundok. Pagkatapos, tingin niya.
Bagong-bago ang timbangan natin ah.
Ayan.
Ano ka ba?
Ayun, oh, ganda. Tingin, inalis mo na yung mga dulo.
Oo, inalis ko na.
Timbangin natin.
Tingin niya.
Oo.
Inalis na po.
Oo.
O, sige, timbangin mo, timbangin mo. Bagong-bago yung timbangan, ah.
Kaya, bago.
Marami pong naghukay ng ube.
Pakikuha nga pat yung bag ko.
15, 16.
15. 15 na lang.
15, 15.
Ah.
<clears throat>
<clears throat> Kunin mo yung bag ko.
Sakay ko na dito.
<clears throat> Oo.
Oo,
Para hindi na mainggit yung iba.
Sakay ko na.
puso, kunti puso.
Ha?
Unting puso.
Kunti puso to.
Ilang piraso yan? Hindi ba pang ulam niyo yan? Sipag nito ah. Kasama, anak niyo ba lahat yan? Ang dami niyo palang anak, 5. Dagdagan niyo kagad pagkalabas ng isa. Ay pag ano, medyo malaki-laki na, dagdagan na kagad.
Konti na lang, may ano na kayo, isang buong team ng basketball.
O, timbangin mo yung puso. <clears throat> Hindi ba pang ulam niyo yan? Ano pa yung mga nakuha niyo sa bundok?
Wala na, ito lang.
15 yung ube. <clears throat>
15. 19, 18.
Ha?
19.
O, sabi mo 20 na. <clears throat> Magkano ba kiluhan ng puso?
Hindi, kulang na lang.
Sa bentahan nyo dito?
30 po. 30.
Oh. Oh.
20 isang kilo.
Magkano?
20 po isang kilo.
30 raw eh. Di,
20 na lang.
Okay, ito na lang.
oo nga, 20 nga. 750. Tapos ube. <clears throat> Sa 40 yung 15, 600. Sa 300, 900.
400 dito.
No, 900. 900.
500 na lang.
Oo, pwede na yun.
Ang kaibigan naman tayo eh.
Oo.
Okay na yun. 'Di ba? Kasi <clears throat> yung tubo naman niya sa Christmas party niya eh.
Mm. Oo, yun nga eh.
Oh, okay na yun, no?
Sa inyo din yun eh.
500. Okay lang. Oh, tara, tara, tara.
Seryoso, okay lang?
Ayun, nakabili tayo ng puso sa kaube sa murang halaga. Let's go! Hop! Hindi pa, kayo naman eh. O sige, karga mo na yung timbangan. Dahil kayo ang una kong nabilan, special kayo. Oh.
Ang palad!
Hindi, pero ito naman kasi, totoo, yung ang halaga lang ng kalakal mo, bali nasa 800 lang. Oh, sakto na yung 1.5. Tapos, ang budget kasi natin sa Christmas party na iniipon ko, 200,000!
Oy!
Para sa mga kababayan natin yun.
Para masaya.
Oo.
Para masaya.
Oo.
Tara na sa sityo. Sa sityo ba kayo? Di ba? Ay, ano kayo, manibukyot, no? Tara na, tara.
Para masaya.
Para masaya.
Oh, syempre, para masayang Christmas party ng mga kababayan natin. Sobrang dami po kasi nila dito. Kaya sobrang laki yung kailangan ko ipunin budget para sa kanila.